Ohayo gozaimasu mga kanihon. So for today's video ay papasok na tayo at nine A M yung ating schedule ngayon sa work. At kung mapapansin nyo, inulan pa yung umaga natin mga kanihon. So sa seven A M pa yung alis natin dito sa dorm ay tamang chill lang tayo. So after naman nun ay inarrange ko na rin yung ating food. Ayan, so nilagay ko na sa ating bag. Dahil syempre nagbabaon tayo mga kanihon dahil para syempre makatipid tayo kasi wala namang bilihan doon sa loob ng kaisha namin. And then mga drinks lang naman kasi yung pwedeng bilhin doon. So ayun, nagbabaon kami mga kanihon, pati mga biskwit. Marami pa rin kasi ako mga biskwit na galing sa Pinas mga kanihon. So syempre kailangan ko munang ubusin yun bago bumili dito sa Japan. And then after naman nun ay sinuot ko na tong aking pangmalakasang jacket mga kanihon dahil umuulan ngayon. So syempre kailangan natin magsuot ng makapal para syempre hindi tayo lamigin kasi buong araw kasi uulan mga kanihon. And then after naman ay syempre umalis na tayo mga kanihon dahil seven A M tayo umaalis talaga dito sa, sa dorm. Tapos naiwan ko pala yung cellphone ko kasi syempre binalikan ko. Char! So dito na yung kasama ko, sabay-sabay kasi kaming umaalis. So kung mapapansin nyo ay tatlo lang kami dahil yung iba kasi ay yasumi nila. So syempre tatlo lang kaming papasok. At yun pa nga nagkakagulo sila mga kanihon. And then nilabas ko na rin yung ating pangmalakasang payong. Pero ayun na nga mga kanihon, maliit lang yung payong ko kaya syempre basang-basa ako ng ulan. Ayan, so andito na kami sa station. So pinangako ko na bibili ako ng payong kapag nakapagsahod ako kasi ang liit lang nung payong ko. So after naman nun ay tamang chill lang tayo dahil wala pa yung ating train na sasakyan. Kasi seven forty-four pa kasi yung dating ng ating sasakyan na train. Pero ilang minutes naman ay dumating na. So syempre parang hindi tayo malate, ayun. So may by schedule kasi yung mga dating ng train dito kaya hinding hindi ka malilate once na nandito ka sa Japan mga kanihon. So andito na kami sa loob ng train mga kanihon. So nakatayo kami. And then papansin nyo sa may labas ay sobrang puti lang talaga yung makikita mo kasi sobrang lakas kasi ng ulan dito ngayon. So after fifteen minutes naman ng biyahe ay narating na namin tong Kansai Airport. So from here ay may isa pa kaming sasakyan, yung bus. But before that ay imi-meet pa namin yung mga kasamahan namin dahil dito sila naghihintay. So sabay-sabay kasi kaming mga pumapasok mga kanihon. And then pipila muna kami. And then finally, ayan, dito na kami sa loob ng bus. So kasabi ko ngayon si Angelica San. Tapos ito na naman yung mga kasamahan ko. Then after fifteen minutes naman na biyahe, ay dito na ako sa Kaisha. Ayun, so chill-chill lang tayo dahil nine A M pa yung ating pasok. So magpa-power nap muna tayo mga kanihon. Then after ng work naman, ayun, so nagtatawanan na kami dahil sa wakas ay hindi kami nag-undertime ngayon. So natapos namin yung duty namin.
And then finally ay nakababa na kami dito sa may Rinko Station. So papalabas na kami. So since bukas mga kanihon ay yasumi namin, so syempre sabi namin ay pupunta kami sa one hundred yen. Ayan, so may mga bibilhin din kasi kami. And then yun, ulan pa rin dito mga kanihon. So kahit rain or shine ay tuloy pa rin yung one hundred yen namin, nakaset na kasi. And then tong kasama ko ay nakapayong pa rin siya. So kahit nandito na siya sa loob, so yun pala, kaya pala tumitingin yung mga Nihonjin. Ayan.
Nakapayong ka pa. Ay, hindi kayo, hindi ko kami.
And then, ayun, papasok na kami dito sa may mall. So, itong mall na to, bago marating kasi yung one hundred yen ay dadaanan mo pa to. And then yun, maraming mga sale dito. May mga fifty percent off, ten percent. So, syempre, kahit naka fifty percent pa rin ay mahal pa rin mga kanihon. So, dito na kami pumunta sa may one hundred yen. So, may mga bibilhin kasi kaming mga gamit sa bahay. So, ayun. So, una namin tinignan itong lagay ng mga asukal and then mga salt. Tapos, nagtingin din ako ng mga lagayan ko ng basura sa aking kwarto. So, ang cute nila mga kanihon. So, pinili ko tong brown na to kasi lagay lang naman ng basurahan. Tapos, ang next ko naman ay ito. So, nagtingin ako ng mga lagayan ng mga books ko, lalo na yung mga Nihongo. Ang dami ko kasing dalang mga books. Ayan, para syempre organize. Tapos, nagtingin din ako ng mga lagayan ng mga pagkain para may mini pantry yung aking room. Charot! Tapos, sinunod ko naman yung lagayan ng mga skincare ko and then mga makeup. So, pinili ko yung gray. Tapos, yun, puro white and gray lang yung nasa room ko para maganda. Tapos, ayun, bumili din na pala ako ng kalendaryo para syempre hindi ako nalilito sa araw. Tapos, pinili ko tong may pink pink, charot. Yun, mas maganda kasi ito. Tapos, nakikita mo yung mga ano, holiday. Tapos, kumuha na rin ako ng lagayan ko ng aking kutsara. Yan. Tapos, ito nakita ko yung mga wallet dito. Tapos, ito yung nagustuhan ko, yung gray ulit. So, lagayan ko ng I D para itatap-tap ko na lang. Tapos, sinunod ko na itong phone stand. Ayan, kasi kapag may kausap ako, parang balingbing yung mukha ko. Kaya bumili na ako nitong phone stand ko dito. So, ang ganda niya. Tapos, ayun, hinintay ko lang din yung mga kasama ko na bumibili. Tapos, sabay-sabay na kami magbabayad sa counter. And then, yun, nakapila na kami dito. And then, yun, after naman nun, ayun, umalis na kami. So, ang dami namin napamili. So, hanggang dito na lang guys. See you on my next vlog. Ingat!